<laughs> Yan, ganito po si mga isda namin din eh. Oh. Yung sabing ko, patay. Pero ito yung buhay naman. Ano. Kaya lang eh, nasa kinukuler, may yelo. Oh.
May team oh, may team.
Magaganda. Yan. Kaya yung presyo namin din eh. Pero suwabe naman sis yung laki. Oh. Yan. Eh, taghirap na pa naman ngayon ng isda. Ayan ang mga palaisdaan din eh, oh. Kaya lang mga bagong harvest na yan. <laughs> Lam, wala nang laman. <laughs> Na-harvest na. Ayan si brother, oh. Gwapong brother natin. <laughs> Kilo muna kami. Ah, sige, hanggang dito na lang muna po ang aking video. Yun, ayan oh. Yun, dami. Yun. <clears throat> Yan ang ganito po ang mga ano namin. Tilapia, good size. Pero may halo po yung mga ganito kalaki. Mga ganyan. Hindi po yan maiwasan ganyan kalalaki. Pero mas lamang pa rin po ang ano, yung malalaki. Tulad yan. Kala are, pambiyahe ko na to bukas. Kaya nandun eh. Kararating lang namin eh. Yun. Hmm. Kaya nahinga pa nga po. Oh. Hmm. Para makita yung buhay talaga. Kaya lang yan, mamamatay. Yiluhan ko na po yan. <clears throat> Hmm. Yun, yan po ang isda natin. Yung kanina, galing kami sa lahat, kararating lang namin eh. Yun. Kaya ngayon, taghirap po talaga ng isda ngayon. Kaya yung isda namin ngayon dito, pagkagaling sa laot. Yan. Dahil wala pong makuha isda ngayon. Pag-harvest na ako karamihan. Yan mga idol, kung sino gusto pong ano, order ng isda, order po kayo sa akin. P M nyo ako. Para yun, makakuha kayo ng maganda-gandang presyuhan na tilapia. Yan, P M nyo ako mga idol. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Lhy Loreno siyempre.